Hello mga kaibigan, mga kapatid, mga masigasig na sumusubaybay. Mapagpalang araw ng Biyernes sa inyong lahat. Oktubre, Setyembre, 29 na tayo, 2023. Parang kailan lang nagsimula ang buwan ng Setyembre at patapos na. Isang araw na lang at matapos na ang buwan. Kung gaano kabilis ang ating panahon, mabilis din ang pagbabago ng ating mga pagbasa, ngunit patuloy tayong hinahamon ng mga pagbasa na nagbibigay din sa atin ng mga aral. No? Kaya nga sabi ko, sa panahon ngayon kailangan gamitin natin ang ating kakayahan. Kung mahilig tayo makikipagkwentuhan, no? Parang nakikimarites kung saan-saan, pwede ba na imarites natin ang mga mabubuting balita na ating naririnig? Di ba? Imbes na magkwentuhan tayo sa mga bagay na walang kabuluhan, ibahagi natin ang mabuting balita na ating narinig. Maraming salamat din sa inyong lahat sa mga patuloy na nakikinig at nagbabahagi ng vlog na ito. No? Patuloy lang kayong mag-share na kahit sa inyong kakayahan habang nakikinig kayo ay naging kabahagi din kayo ng misyon na maipaabot at maipalaganap ang mabuting balita. At ako na may natutuwa na marami ang nakikiisa at nakikinig, no? Gusto kong malaman din ang inyong mga komento. Kung mayroon kayong gustong ipaabot sa akin, ako na may natutuwa. Advices, kung ano man, i-message nyo lang. At pupuyatan ko ang pagbabasa, no? Lalong-lalo na kung marami. At sana saan man kayo naroroon, pagpalain kayo ng Maykapal. Ito yung palagi nating dinadalangin sa Panginoon. Mga kapatid, ang ating pagbasa sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo 1, versikulo 47 hanggang 51. Ano ba ang nilalaman ng ating pagbasa sa araw na ito? Ang ating pagbasa ay patungkol sa pakikipag-usap ni Jesus kay Nathaniel. At nagulat si Nathaniel dahil may sinabi si Jesus. Sabi niya, "Here is a true child of Israel. There is no duplicity in him." No? Sabi niya, ito yung totoong anak ng Israel at walang naging katulad niya. No? At nagulat naman si Nathaniel. Sabi niya, paano mo ako nakikilala?
Tapos, ipinaliwanag naman ito ni Jesus. Kaya nang marinig ito ni Nathaniel, sabi niya, "Rabbi, you are the Son of God." Guro, ikaw nga ang anak ng Diyos. Nakatawag pansin sa akin dito yung pagkakilala ni Nathaniel kay Jesus. Mga kapatid, sa ating patuloy na pakikisalamuha sa buhay, anuman ang ating karanasan, saan man tayo, mas magandang tanungin natin ang ating mga sarili. Nakikilala ba natin si Jesus? Paano natin siya nakikilala? Kaya nga sabi ni Jesus, sabi nga ni Nathaniel, "Guro, ikaw nga ang anak ng Diyos." Sabi ni Jesus, "Naniniwala ka ba sa akin dahil nakita mo ako? O baka may mas malalim pa?" Ito yung usapin ng karanasan. Alam ko yung pagpapalalim ng ating espiritualidad at ng ating pananampalataya ay nakaugat palagi sa ating mga karanasan. At tayo mismo ang makapagpapatunay ng buhay na presensya ng Diyos sa ating buhay. Alam ko, marami sa inyo ang may mga pinagdaanan na hindi ninyo akalain na malagpasan ninyo. Pero sa likod ng malaking pagsubok na ito, kayo mismo makapapatunay na ang Panginoon ay patuloy na kumikilos sa inyong buhay. Kaya mga kapatid, sana magsikap tayo na makikilala natin si Jesus sa ating mga gawain, sa ating patuloy na pakikisalamuha sa mga tao, sa ating patuloy na pakikinig sa salita ng Diyos. At yung ating pagkakilanlan sa Kanya, sana hindi lang manatili sa ating puso't isipan, kundi maipahayag natin. Kaya nga, si Nathaniel sabi niya, "Ikaw nga, Guro, ikaw ang anak ng Diyos." Naipahayag niya ito. Tayo, sana magsikap din na maipahayag natin ng buong katapatan at maisabuhay ang pagkakilanlan natin kay Jesus. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming makilala ka namin ng buong katapatan sa aming mga gawain, sa aming kahinaan. Liwanagan mo ang aming puso't isipan upang sa gayon ay patuloy kaming magsikap na makita ka sa aming pang-araw-araw na pakikisalamuha sa buhay. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.